Hello at welcome back sa aking channel. Nakakatuwang malaman na nagbahagi ng kasiyahan si Kris Aquino sa maraming taga-suporta niya sa social media matapos nang ibahagi na may magandang pagbabago sa kanyang huling pagsusuri ng dugo. Noong Huwebes, Agosto ten, ibinahagi ng Queen of All Media sa kanyang Instagram account ang kanyang pagtanggap ng paggagamot sa Orange County, California. Ayon kay Kris, seventeen na buwan na mula nang madiagnose siya na may E G P A. Sa kanyang post, ipinahayag ni Kris ang kanyang tapang pati na rin ang kanyang kakayahan sa pagtitiis ng sakit pagdating sa mga paggamot. Nagbahagi din siya ng kanyang ilang mga larawan kasama ang kanyang anak na si Bimby. Narito at ating tingnan ang kanyang buong caption.